Mga kababayan, isipin niyo ito. Madilim ang kalsada sa probinsya. Ang mga ilaw ng bahay patay na. Ang aso ng kapitbahay, tahol ng tahol. Tapos may maririnig kang yapak. Mabigat. Mabagal. At kapag lumingon ka, isang nilalang ang nakatayo. Matangkad. Matigas ang katawan. At hindi ito humihinga. Sabi ng matatanda, amalanhig daw. Ang halimaw na hindi marunong huminto hanggat hindi ka nahuhuli. Kaya ang tanong ko, handa ka bang makinig sa isa sa pinakakakaibang kwento ng barangay? Ako si Ka Elias, at welcome dito sa ating channel, Ka Elias, Alamat, Misteryo, at Paniniwala. Dito natin binubuksan ang mga kwento ng kababalaghan, mga alamat ng ating mga ninuno, at mga misteryong bumabalot sa iba't ibang sulok ng Pilipinas. Ngayong gabi, ang pag-uusapan natin ay isang nilalang mula sa Visayas. Hindi siya kasing sikat ng aswang o tikbalang, pero kapag narinig mo ang pangalan niya, siguradong kikilabutan ka. Siya ang Amalanhig. At ang kwento natin ay tungkol sa isang barangay kung saan may gabi-gabi daw na kumakaripas ang mga tao, takot na takot, dahil may amalanhig na dumadaan. Ang kwento raw ay nagsimula sa isang barangay sa may gilid ng kagubatan. Hindi kalayuan sa tabing dagat, at simple lang ang pamumuhay ng mga tao doon. Pero ang kakaiba, tuwing alas nuwebe ng gabi pataas, halos walang tao sa kalsada. Para bang may curfew pero hindi galing sa gobyerno. Ang sabi ng mga matatanda, galing daw ito sa takot. Isang gabi, umuwi si Liding galing sa tindahan. Wala pang kuryente sa baryo nila noon, kaya dala-dala niya ang lamparang de gas. Malapit na siya sa bahay nang marinig niya ang yapak sa likod. Mabigat at mabagal. Kinabahan si Liding kaya binilisan niya ang lakad. Pero kahit bumibilis siya, parang naroon pa rin ang yapak na sumusunod. Pagdating niya sa isang bakanteng lote, lumingon siya. Doon niya nakita isang lalaki pero kakaiba. Para bang matigas ang katawan. Nakadiretso lang ang mga braso. Ang ulo niya medyo nakatagilid. At ang pinaka nakakakilabot, hindi ito humihinga. Tinitigan siya ng nilalang at nagsimulang lumakad papalapit. Hindi ito tumatakbo pero ang mga hakbang tuloy-tuloy, mabigat, parang hindi mapipigilan. Kumaripas si Liding ng takbo. Ang lampara niya muntik nang mahulog pero pinanghawakan niya ng mahigpit. Ang naririnig niya sa tenga niya ay hindi na lamang sariling hininga, kundi yung yapak na humahabol. Mas lalo siyang nagpanik kasi alam niyang amalanhig ang tawag sa nilalang na iyon. At kapag nahuli ka raw, ikaw ang susunod na magiging tulad niya. Nang malapit na siya sa kanilang bahay, sigaw siya ng sigaw, tinatawag ang asawa at mga anak niya. Agad siyang pinagbuksan ng pinto, at pagkapasok niya, sinarado at nilagyan ng bara ang pinto. Ang mga kapitbahay na nakarinig sumilip din. At ang nakakita mula sa bintana, kinilabutan. Nakita nilang may nilalang na nakatayo sa gitna ng kalsada. Hindi gumagalaw. Tinitigan lang ang bahay nila Liding. At pagkatapos ng ilang minuto, bigla itong naglakad papunta sa direksyon ng gubat.
Kinabukasan, usap-usapan na agad sa barangay. May amalanhig daw talaga sa lugar nila. Mga kaibigan, gusto niyo bang malaman kung ano ang sumunod na gabi? At kung sino ang susunod na haharap sa nilalang na tinatawag na amalanhig? Kung gusto niyo pang ituloy ang ating paglalakbay sa kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, at i-click ang bell para hindi niyo ma-miss ang susunod na bahagi. I-save niyo rin ito para mapakinggan ulit sa gabi, at i-share niyo para sabay-sabay tayong kilabutan kasama ang inyong mga kaibigan at pamilya. Kinabukasan matapos ang insidente kay Liding, hindi mapakali ang buong barangay. Ang mga tao, nagkukumpulan sa harap ng tindahan, nag-uusap-usap. Ang sabi ng isang matanda, noong kabataan pa raw niya ay nakakita na rin siya ng ganoon. Para daw itong patay na hindi matahimik. Kapag hindi ito nailibing ng maayos o kaya may atraso noong nabubuhay pa, bumabangon at nagiging amalanhig. Ang nakakatakot, hindi ito nagsasalita, pero walang tigil kung humabol sa tao. Sabi ni Tatang Doro sa dulo ng mesa. Sa gitna ng usapan, dumating si Liding. Maputla pa rin ang mukha, halatang hindi nakatulog. Ang mga kapitbahay, kinuwento kung paano nila rin narinig ang mabigat na hakbang sa kalsada noong gabing iyon. Yung iba, nakakita mula sa bintana, nakatayo lang daw ito sa ilalim ng poste, kahit walang ilaw, kitang-kita ang itsura dahil sa liwanag ng buwan. Kinagabihan, may naglakas loob na grupo ng kabataan. Apat sila, mga magkakaibigan na likas na curious. Ang sabi nila, hindi sila naniniwala. Baka raw guni-guni lang ni Liding. Bitbit ang flashlight at itak, pumwesto sila malapit sa bakanteng lote, kung saan unang nakita ang nilalang. Mga bandang alas diyes ng gabi, nagsimula na silang kabahan. Una, katahimikan lang. Walang dumadaan na tao, walang ingay kundi huni ng kuliglig at alulong ng aso. Tapos biglang nagsipagtahulan ang aso sa magkabilang kanto. Sunod-sunod. Para bang may paparating. Narinig nila ang tunog ng yapak. Mabagal pero mabigat. Sa bawat hakbang, parang lumulubog ang lupa. Napatitig sila sa gubat at doon lumitaw ang isang anino. Unti-unti, lumabas ang matangkad na nilalang. Hindi ito tumatakbo pero dire-diretso lang ang lakad patungo sa kanila. Ang mga mata nito mapuputla. Ang labi parang tuyong-tuyo. Biglang kinabahan ang isa sa mga binata. Sabi niya, tara na, huwag na tayong maghintay, sabi ni Lando. Pero hindi agad kumilos ang dalawa pa, parang natigilan sa nakita. Nang malapit na ang nilalang, doon lang sila sabay-sabay kumaripas ng takbo pabalik sa baryo. Ang nakakatakot, kahit tumatakbo sila ng mabilis, naririnig pa rin nila ang yapak na sumusunod. Hindi ito humihinto. Ang lakas ng kaba nila, dahil alam nilang kahit hindi tumatakbo ang amalanhig, hindi ito humihinto hanggat hindi ka nakakalayo. Pagdating nila sa baryo, halos mangiyak-ngiyak silang pumasok sa bahay ni Lando. Ang mga magulang niya, gulat at galit.
Ang sabi ng tatay niya, sinabihan ko na kayo na huwag kayong maglalakad kapag gabi. Ngayon, tingnan niyo, muntikan na kayo. Kinabukasan, mas lalo nang tumibay ang paniniwala ng buong barangay. Hindi na ito chismis lang dahil mismong mga kabataan ang nakakita. At ang balita, may isa pang nakasalubong sa kabilang sityo. Ayon sa kwento ng isang magsasaka, hinabol siya nito habang pauwi sa bukid. Buti na lang daw mabilis siya at nakatalon papunta sa pilapil. Ang amalanhig, nakatigil lang at nakatingin sa kanya mula sa malayo. Nagsimulang mag-alay ng mga dasal ang mga matatanda. Yung iba, nagsabit ng bawang sa pintuan. May ilan ding naglagay ng asin sa harap ng bahay. Sabi nila, kahit hindi sila sigurado kung effective, mas mabuti nang may panlaban kaysa wala. Pero ang mas nakakakilabot, kinagabihan muli, nakita na naman ang nilalang. Ngayon, mas malapit na ito sa mismong barangay. Sa may gilid ng kapilya raw ito tumigil, at ilang minuto lang nakatayo, nakatingala sa krus. Parang may ibig sabihin ang kilos na yon. At lalo lang nagtulak ng takot sa lahat. Pagkatapos ng gabing iyon, halos hindi nakatulog ang mga tao sa barangay. Lalo na ang mga nakatira malapit sa kapilya. Isipin mo na lang, lugar iyon ng dasal, lugar ng kapayapaan, pero bakit parang doon pa nagpakita ang nilalang? Si Aling Rosa, ang caretaker ng kapilya, ikinuwento kinabukasan narinig daw niya mula sa loob ang mabigat na hakbang. Hindi siya naglakas loob lumabas. Humawak na lang siya ng rosaryo at nagdasal ng malakas. Sabi niya, pakiramdam niya ay parang may malamig na hangin na dumaan sa loob ng kapilya kahit sarado ang mga bintana. Kinilabutan siya ng husto. Dahil sa mga sunod-sunod na sightings, nagdesisyon ang barangay captain na magsagawa ng bantay. Tatlong grupo ng kalalakihan ang nagpalitan ng pagbabantay tuwing gabi, bitbit ang sulo, itak, at ilang dasal na ibinigay ng matandang albularyo sa kabilang baryo. Unang gabi ng pagbabantay, payapa. Pero sa ikalawang gabi, hindi sila makapaniwala sa nakita nila. Bandang alas onse, nakapwesto ang grupo ni Mang Ruel sa tabi ng kapilya. Ang mga sulo nila, maliwanag, at pilit nilang pinapalakas ang loob ng isa't isa. Tapos, mula sa dulo ng kalsada, may nakita silang anino. Matangkad. Mabagal ang lakad pero tuloy-tuloy. Ang mga aso sa paligid, nagwawala sa kahol. Ang mga kalalakihan, kinabahan pero hindi umatras. Lumapit ang nilalang hanggang sa nasa harapan na nila, hindi kalayuan. Kitang-kita nila ngayon ang itsura. Ang balat, kulay abo. Ang katawan, matigas, parang kahoy na tuyo. Ang mga mata, wala halos puti, puro dilim. Hindi ito nagsalita, pero ramdam nila ang bigat ng presensya. Isa sa mga bantay, si Berto, nagtaas ng sulo at sumigaw. "Hindi ka namin kinatatakutan. Lumayas ka dito," sabi ni Berto. Pero hindi gumalaw ang amalanhig. Tinitigan lang sila. Nang lumapit pa ng isang hakbang ang nilalang, doon na nagpanik ang ilan. Tumakbo sila pabalik sa baryo, naiwan si Berto at dalawa pang kasama. Gusto nilang magpakatatag, pero kahit sila, nanginginig na ang tuhod.
Hindi nila malaman kung anong gagawin. Bigla, parang may narinig silang ungol mula sa nilalang. Hindi ito normal na ungol ng tao. Mababa. Malamig. At iyon lang ang lumabas na tunog mula sa Amalanhig bago ito biglang tumigil at lumiko pabalik ng gubat. Kinabukasan, muling nag-usap ang buong barangay. Ang mga bata, hindi na pinapalabas ng gabi. Ang mga kababaihan, nagsisindi ng kandila sa altar at nagdarasal ng orasyon. Ang mga matatanda, pilit iniintindi kung sino kaya ang taong hindi na nailibing ng maayos at naging Amalanhig. May nagsabi, baka raw iyon ang matandang namatay tatlong buwan na ang nakaraan pero hindi natuloy ang tamang libing dahil bumagyo. Mas dumami tuloy ang haka-haka. At habang dumadami ang usap-usapan, mas lalo ring tumitindi ang takot. Ang mga tao, naglalakad na lang sa araw. Kapag gabi, lahat ng bahay, nakasara na, may kandila o bawang sa bintana. Pero kahit ganoon, gabi-gabi, may nakakarinig pa rin ng mabigat na yapak. At minsan, may nakikita mula sa bintana. Nakatayo lang ang nilalang sa gitna ng kalsada, parang nagbabantay kung sino ang maglalakas loob lumabas. Ang tanong ng lahat, hanggang kailan ito magpaparamdam? At sino ang susunod na hahabulin ng Amalanhig? Dumating ang gabing kinatatakutan ng lahat. Malakas ang hangin at ang buwan ay bilog na bilog. Sabi ng matatanda, mas malakas daw ang kapangyarihan ng mga nilalang kapag ganitong gabi. Kaya ang buong barangay halos walang nakatulog. Si Liding, ang unang nakaranas ng habulan, hindi na mapakali. Hindi siya pwedeng magtago habang ang buong baryo ay nanginginig sa takot. Kinausap niya ang barangay captain. Kung patuloy tayong magtatago, hindi matatapos ito. Kailangan natin harapin. Sabi ni Liding. Nag-atubili ang captain, pero sa huli pumayag. Kaya nagtipon sila ng pito katao. Mga matatapang na magsasaka, may dalang sulo, bawang, asin, at itak. Sumama rin ang isang matandang albularyo na galing sa kabilang sityo. Bandang alas dose, naglakad sila papunta sa gilid ng gubat kung saan madalas nakikita ang nilalang. Tahimik ang paligid. Tanging tunog lang ng hangin at alulong ng aso mula sa malayo. Biglang tumahimik ang lahat ng aso. Walang kahol, walang ingay. At doon narinig nila ang mabigat na yapak papalapit. Isa-isa silang napatingin sa iisang direksyon. Doon, unti-unting lumabas mula sa dilim ang Amalanhig. Mas malapit na ito ngayon. At kitang-kita nila ang buong anyo. Ang katawan, parang nanigas na kahoy, pero kumikilos na parang buhay. Ang mukha, puno ng galit at gutom. Walang ibang ginagawa kundi ang paglakad ng tuloy-tuloy, dire-diretso sa kanila. Ang iba, gusto ng tumakbo. Pero pinigilan sila ng albularyo. Huwag kayong bibitaw.
Magdasal lang kayo. Sabi ni Aling Sean, ang albularyo. Itinaas niya ang bote ng asin at nagsimulang bumigkas ng dasal. Habang ginagawa niya ito, biglang napahinto ang amalanhig ng ilang segundo. Pero hindi ito umatras. Tumigil lang at pagkatapos, nagpatuloy ulit sa paglakad. Si Berto, na isa sa mga bantay noong nakaraang gabi, biglang sumugod hawak ang itak. Sigaw siya, "Hindi mo na kami tatakutin." Sabi ni Berto. Ngunit bago pa siya makalapit, biglang lumiko ang nilalang at tumingin direkta sa kanya. Tumakbo si Berto, at sa lahat ng hindi inaasahan, tumakbo rin ang amalanhig. Lahat sila napatulala. Hindi raw tumatakbo ang nilalang na yon, pero ngayong gabi, humabol ito kay Berto ng mabilis. Ang mga kasama niya, nagsigawan habang si Berto ay halos mabaliw sa takot. Mabilis siyang nakatakbo pabalik sa baryo, pumasok sa bahay nila, at isinara agad ang pinto. Ngunit ang nakakatakot, narinig ng lahat ang mabigat na pagbundol ng amalanhig sa pinto. Paulit-ulit. Malakas. Parang gustong pasukin ang bahay. Ang mga kapitbahay, nagsigawan, nagsara ng bintana, at sabay-sabay na nagdasal. Matapos ang ilang minuto ng ingay at kaguluhan, bigla itong tumigil. Nang sumilip sila mula sa bintana, nakita nilang nakatayo pa rin ang nilalang sa gitna ng kalsada. Nakatitig sa bahay ni Berto. Hanggang sa unti-unti itong lumakad palayo, papasok ulit sa gubat. Nang gabing iyon, walang halos natulog. At kinaumagahan, isa lang ang malinaw sa lahat. Hindi na ito basta simpleng pagpapakita. Ang amalanhig, nagiging mas agresibo. At alam ng barangay na hindi matatapos ang lahat hangga't hindi nila natutuklasan kung ano ang tunay na dahilan ng kanyang pagbabalik. Kinabukasan, halos lahat ng tao sa barangay ay nasa bahay ni Berto. Gusto nilang malaman kung kumusta siya matapos ang nangyari. Maputla si Berto, nanginginig pa rin ang kamay. Ang sabi niya, ramdam niya na kung hindi niya naisara agad ang pinto, baka nahuli na siya. Para daw siyang tinatagos ng titig ng amalanhig. Habang nagkukwento siya, biglang may nagsalita sa gilid. Ang matandang albularyo, si Aling Sean. May naaalala ako. Bago pa man mangyari ito, may isang libing na hindi natuloy ng maayos dito sa barangay. Naaalala ninyo ba ang matandang si Turyong? Sabi ni Aling Sean. Nagkatinginan ang mga tao. Tatlong buwan na ang nakaraan. Namatay si Mang Turyong sa biglaang sakit, pero bago siya mailibing, dumating ang bagyo. Hindi na ituloy ang paghatid sa sementeryo, kaya pansamantala lang inilagak ang kabaong sa lumang kamalig malapit sa gubat. At matapos iyon, hindi na muling naasikaso ang tamang paglilibing dahil bumaha, nagkasakit ang pamilya, at parang nakalimutan ng mga tao. Nagpatuloy si Aling Sean. Ang mga taong namamatay na may mabigat na galit o utang na hindi nabayaran, kapag hindi sila naipalibing ng maayos, may posibilidad silang bumangon bilang amalanhig. Hindi sila matahimik. At kapag hindi natapos ang kanilang pinaghuhugutan ng galit, maghahanap sila ng hahabulin. Sabi ni Aling Sean. Napatulala ang lahat.
Kung totoo nga iyon, malamang si Mang Turyong ang amalanhig na gumagala gabi-gabi. Naalala ng ilan, noong nabubuhay pa si Mang Turyong, madalas siyang nagrereklamo na hindi na ibabalik ang kanyang hiniram na lupa, at marami raw siyang kaaway sa baryo. Dito nagdesisyon ang barangay captain. Hindi na pwedeng ganito palagi. Kailangang ayusin ang hindi natapos na paglilibing. Kaya kinagabihan, sama-sama silang nagtungo sa kamalig kung saan nakalagak pa rin ang kabaong. Pagdating nila, ramdam agad nila ang bigat ng hangin. Amoy lupa, amoy bulok, at malamig na parang may nanonood sa kanila. Binuksan nila ang lumang pintuan, at nakita nga nila ang kabaong. May mga sira na ito, parang kinakalawang na, at may mga parte ng kahoy na nagkakabiyak. Habang nakapalibot sila, biglang narinig nila ulit ang yapak. Malakas, mabigat, at mabilis na papalapit. Napatigil ang lahat. Ang mga lampara nila parang sabay-sabay na lumabo. Ang mga bata, nagsisigawan at nagtatago sa likod ng kanilang magulang. At mula sa pintuan ng kamalig, lumitaw ang amalanhig. Matangkad, madilim ang balat, at diretsyo ang lakad papasok. Ang mga tao, nagsisigawan, pero hindi na umatras ang barangay captain at si Aling Sean. Itinaas ng captain ang krus na dala niya habang si Aling Sean ay nagsimulang magdasal ng malakas. Lalong lumakas ang hangin. Parang may puwersang humaharang sa kanila. Ang amalanhig, hindi huminto pero napansin nilang unti-unti itong bumabagal habang papalapit sa kabaong. Sabi ni Aling Sean, dito siya nakatali. Kailangan nating tapusin ang kanyang paglilibing para matapos ang lahat. Kaya sabay-sabay nilang binuhat ang kabaong. Mabigat, halos hindi nila kayanin, pero sa tulong ng lahat, nadala nila ito papunta sa sementeryo. Ang amalanhig, nakasunod lang. Hindi ito umatake, pero ramdam nila ang bigat ng titig nito sa bawat hakbang. Pagdating nila sa hukay, mabilis nilang inihanda ang lupa. Ang mga tao, nagsindi ng kandila, nagdasal ng Ama Namin, habang si Aling Sean ay nagbuhos ng asin at naglagay ng bawang sa gilid ng hukay. Habang ibinababa ang kabaong, isang malakas na ungol ang narinig nila. Hindi galing sa tao. Galing iyon sa amalanhig na nakatayo sa gilid. Nakatingin ito ng matindi hanggang sa tuluyang maisara ang lupa sa kabaong. Pagkatapos, bigla itong napahinto. Nakatitig sa sementeryo. At sa unang pagkakataon, nakita nila itong dahan-dahang yumuko bago tuluyang naglaho sa dilim ng gabi. Naiwan ang mga tao na nagtataka. Tapos na ba ang lahat? O baka isang yugto lang iyon ng isang mas malalim na misteryo? Mga kababayan, narinig niyo ang kwento ng barangay na hinarap ang isang nilalang na tinatawag na amalanhig. Pero ano nga ba talaga ang amalanhig, at bakit napakahalaga ng ganitong kwento sa ating kultura at paniniwala? Ayon sa Visayan folklore, ang amalanhig ay mga nilalang na dating tao. Hindi sila nakapahinga matapos mamatay dahil hindi sila naipalibing ng maayos o may mabigat silang galit o atraso sa mundong iniwan nila. Ang katawan nila ay matigas na parang kahoy, at ang mga hakbang nila ay mabigat at mabagal.
Pero kahit ganoon, hindi sila humihinto sa paghabol sa mga taong makasalubong nila. May paniniwala na kapag nahuli ka ng Amalanhig, ikaw ang magiging susunod na tulad nila. Kaya malakas ang takot ng mga tao sa kanila. Ngunit sa mga alamat, may paraan para mapahinto ang kanilang pagpaparamdam. Kailangan lang daw tapusin ang kanilang hindi natapos na yugto sa buhay, lalo na kung hindi sila naipalibing ng maayos o kung may mabigat silang iniwan na galit. Kung isipin natin, mga kababayan, may malalim na aral dito. Una, ipinapakita nito ang kahalagahan ng tamang paglilibing at pagrespeto sa mga yumao. Sa ating kultura bilang mga Pilipino, malaking bagay ang pagbibigay ng maayos na pamamaalam. Naniniwala tayo na ang kaluluwa ng tao ay kailangang matahimik, at ang paglimot sa kanila o hindi pagbibigay ng respeto ay maaaring magdala ng bigat hindi lang sa kanila kundi pati na rin sa mga naiwan. Pangalawa, isa itong paalala tungkol sa galit at atraso. Ang tao, kapag namatay na puno ng hinanakit, para bang hindi lubos na makaalis. Ang kwento ng Amalanhig ay nagsisilbing babala na huwag nating hayaang maging pabigat ang mga hindi natin natatapos habang buhay. Kung may kasalanan, ayusin agad. Kung may utang na loob, bayaran. Kung may galit, patawarin. Dahil baka sa huli, ang bigat niyan ang siyang magtali sa atin. At pangatlo, makikita natin dito kung gaano kahalaga ang pagkakaisa ng komunidad. Sa kwento, hindi tumigil ang takot hanggat hindi sila nagsama-sama para tapusin ang problema. Ganito rin sa totoong buhay. Kahit gaano kalaki ang ating pinagdadaanan, kapag sama-sama ang komunidad, may paraan para malampasan ang anumang pagsubok. Mga kaibigan, ang mga alamat at paniniwala tulad nito ay hindi lang basta kwento para takutin ang mga bata. Isa rin itong paraan ng ating mga ninuno para magturo ng leksyon, magbigay ng babala, at ipaalala sa atin ang kahalagahan ng pananampalataya, respeto, at pagkakaisa. Kung nagustuhan niyo ang kwento ng Amalanhig sa barangay, huwag kalimutang i-like ang video, i-share ito sa mga kaibigan, at i-save para sa mga susunod na gabi ng kwentuhan. At syempre, mag-subscribe kayo dito sa channel, Ka Elias, Alamat, Misteryo, at Paniniwala. Dahil sa bawat sulok ng Pilipinas, may kwentong naghihintay na muling buhayin. Ako si Ka Elias, at tandaan nyo, ang mga alamat ay hindi lang nakaraan. Bahagi ito ng ating pagkatao bilang Pilipino. Hanggang sa muli.